Game. All in na. ha? na. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. na. tapos ano larga na. Sige na. Sige na. dito dito Sige na. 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 Oo, oh, kay Mark Gay yan. Nakayo ikot. Ako mga... ako po Saro, sa mo ka dito. Sabi mo, po sa dulo. may all in na eh. <coughs> all in din na tatay. Eh. Paul, di ba nga Paul, lagi dito. Twenty. na so, big nice. 20. Oh, 20. Pabuti nyo naman sa akin, sayang naman yung pair ko. All in. So guys, 2 mm. key. Okay. Yes. Was... Uy! 25, lang. <laughs> 25 <laughs> lang. 25 lang. 25 lang. <laughs> 25 lang naman. Yan, go. Sorry. Galit. <laughs> boss. na panalo? Ikaw ba lang pero hindi sumarimaro kitna niya di ba? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lang ngayon, no. Ikaw? 20. 20. daw, boss. Bayad ka 20. Asa 20 mo? Ang Kasi pera ko yun, kuha ko ng pera ko. Ayun, tama. Wala lang pera, wala ko Pagbayad ko to doon, all in. All in, ayan. mo. Ayan, lower. pero ko yun eh. Pag, pag natalo ko, babayad ko yun oh, doon. Wala ka lang pero, Balo ko diyon. <laughs> Kaya lower. Ayan, lower. Putang. O, oh, tignan natin eh. Pag nalalo ito, pwede ka na umutang. Oo, oh, okay. tignan. Pwede ka na umutang ito. Okay. okay. Matina kayo. Sorry, na, sorry, sorry, sorry <laughs> ka na, sorry oh, ka na. na. kita, oh may patayaan mo. Yan yan. Kaya bolo. kasi mo invented pulong, na <laughs> yung na lang. Kaya lang lang. Ang pagkakataon yun pa talaga eh. Ayun ba yung na? Lloyd. Hindi ka Ano na sa'yo? Fold. Okay, fold. <coughs> Lima lang. Sa'yo may ikot. May bayad ka na. ka na. Sa'yo may ikot. Eto, fold to. Eto, hmm. fold, right. fold to. Ako, oh, fold Ako na. Ako pa. pa. Five. <coughs> Ay! Ba't Feb oh, oh, lang pag all in yan? Kasi pag inuutusan niya ako natatalo ko. Bente? Feb lang! Feb lang! Bente sa... na! Bente na! 20 ka na. <laughs> na. na yung pa! Kayo <laughs> lang! Feb lang! Bayad ka 5 po, all Tama yung pakiramdam ko. Tama ka ng duda. All in din yan. Bente, Pabig 20. <laughs> 20. <Pabig> 20. <laughs> Malakas siya sa ganun Pero <laughs> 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 pag all in ayo pag bigyan eh. Okay na, okay. na, okay. na. Uh, Ay, na ako na. Ay, ayo pa ako. Ay, ano ko na? Pero uh, kasi pa, pa butin, boss. Sige. Okay. Sirain mo lang lima dos, pwede yan. 20. Ay, hindi, 10 lang. 10 lang show Bike ka 20 to. 10 lang. 10 bike 10 pala. Ikaw na, boss. All in. Show cards. Four, okay biyaman tres oya okay, ting ting tuwan ting tuwan ting ting tuwan ting King no, tuwan ting <laughs> king, tuwan king, ting ting tuwan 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 Mali ting tuwan ting Ito yung malas oh. ka, hmm. oh. okay. okay. <clears throat> kasi tuwan <laughs> Ay <laughs> <Binigitid? laughs> ano <yung> <laughs> hmm. na, ang <laughs> <Yung. laughs> <Sana. laughs> hmm. ka na oh <clears throat> All in Pauwi ka na dyan Ikaw Mar Wala Hold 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 Sampo. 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 yun. Sampo. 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 Sampo.